Oh, yung mga naghanap ng ginto dyan, punta na kayo dito sa Batha, sa Pearl Shop, tapat ng iZone. How much is one, my friend? This is a big one. How much the price?
Pearl King. Punta na kayo rito at siyempre.
Punta na kayo sa Pearl King.
King Bird, Bird King.
King Bird, punta na kayo rito at siyempre.
nineteen gram point seven.
Tayo ay maghanap ng magandang ating bibigyan.
nineteen.
Nine seven.
Yan, yan.
Yung malaki yan.
twenty-one karat.
twenty-one karat. The price is how much?
Four nine.
Oh, four thousand nine hundred. Uh, last price, this one?
Yes, yes, yes. This is the special price for you.
Oh, nineteen point nineteen point one grams.
Always sorry.
Oh, maganda sa kamay, malaki.
Wow, bagay sa iyo, bayaran mo.
Oh, di ba? Maganda, malaki.
Diamond before. One Filipino.
Oh, yung mga gusto diyan, punta lang kayo dito. Sabihin niyo yung pangalan namin. Bibigyan kayo ng magandang discount kay Pearl King sa ground ng Villagio Mall, Gate two. Marami pong discount dito mabibili kay Kuya, kay Sadik. Mamimili kayo ng mga design. Basta sabihin lang ninyo kami, Lito Channel tsaka Jets T V. Ayan, mga Damascus na bracelet. Oh, yung mga pambabaeng ano. Ayan, oh.
ten point nine.
ten point nine. This is twenty-one K?
How, how much? ten point nine? Yeah.
Oh.
Yan, ganun lang.
Pambabae, ten point nine. Oh. Magandang klase to.
two seven.
Hmm. two seven lang yan.
Ah, two thousand seven hundred twenty-five.
Oh. Oh. Pagka may magkakagusto, i-contact nyo ako at bibili natin para sa inyo. Uh, meet up, meet up na lang tayo pag nagustuhan nyo to. Uh, two seven lang yan, two seven. Uh, ten, ten point one grams ha?
ten point nine.
Ah, ten point nine grams to. Yung mga babae mahilig sa alahas. Oh, this is twenty-one K o eighteen K?
twenty-one, ah?
Oh,
twenty-one lahat.
twenty-one lahat, ha?
twenty-one. Oh, di ba maganda? Magandang klase.
Magandang klase.
Oh, malaki siya pero two seven lang.
Oo, two seven lang.
Oh, two seven lang siya. Kay Sadik yan dito sa Pearl King. Hmm. ten point nine grams.
Pang babae, yung mga ano dyan, mahihilig sa alahas, yung mga pang-uwi, pang atin ng party, pandisentihan, yan. Dito lang yan sa Pearl King. two nine, two nine.
Pearl King.
Hanapin lang niyo po si Kuya at sabihin niyo ang aking channel.
Welcome, kabayan. In Batha, Villagio Mall, gate number one, Pearl King.
Yes. Mm, Pearl King.
Yeah.
Yes.
So connected, any asking, any tanong, libre tanong in my WhatsApp zero five three, one five zero, one five one three with Mister Saud. Take your Saud and then go to Saud.
Mister Sir. <laughs> Yan. Ito maganda, maganda to. two thousand seven hundred riyals lang to. Oh. Kung magugustuhan ninyo, i-P M niyo lang po ako at ating kukunin kay Mister Saud at uh, tatawaran natin sa in a good price.
Yes, maraming tawad.
Ayan.
Pwede, pwede hulugan dito.
Maraming maraming tawad yan. Oh, pwede hulugan.
Pwede hulugan, two months, three months, four months, no problem.
Oh. But uh,
The same price cash, wala nang tres.
wala nang tres.
Na.
Oh. Ayun, oh, pwede pa ang installment. Lahat ng alahas na makukuha nyo dyan, pwedeng installment yan. Depende sa grams na makukuha nyo dyan. Oh, patingin yan yan. May see that one, the small one. Yes. Meron din silang malili.
Yan kung magkano yan.
Meron diyang pang babae. Oh.
Ano kung magkano yan?
Oh, pang babae. Oh, maganda yan. Oh, how much is one, Mister Saud? Mister Saud, how much is one?
Eh, ده ده الماركة.
Ito, tama nga yan.
How much?
الماركة.
How much is one?
Uh, Rama.
How many grams?
Uh, five gram point one.
five gram point one and the total is
one two seven two.
oh, one two seventy-five. Makakuha pa natin ang magandang good price yan kay Mister
twenty-one karat.
One, one, one
twenty-one karat.
Damascus.
thousand two hundred seventy-five yun.
Oh.
This is Damascus.
This is Damascus sa bracelet. Maganda, may palawit.
Damascus with, with dangling.
With that dam. Oh. Yung mga magkakagusto dyan, i-P M lang ninyo ako dito sa aking channel at uh, ah, tayo mag-uusap. So, ayan, oh. Damascus. five point
five point one.
five point one grams, twenty-one K. Oh, two, ang presyo niya ay one thousand two hundred seventy-five. But uh, I give you a good price with uh, Mister Saud. Just uh, come here and uh, give a message for my WhatsApp or my uh, page. At tayo po mag-uusap dyan. Basta lahat po dito mapipili nyo, I give you a good discount with uh, Mister Saud.
Yeah, more.
Pwede tubo, pwede utang, pwede cash.
Uh, look.
Yan, depende sa grams na makukuha nyo dyan. Basta kasama si Mister Saud.
Look this one.
Oh, ito yung maliit. Kung nalalakihan kayo, how much this one? How many grams?
How much that one, the first one? One two seventy-five, right?
This one is one two seventy-five, the first one.
Okay, this one the same, no different. The same design, same nice. Different only that one Damascus, this is the rope.
The rope.
Ah, ah, this one price, how much you think?
Yeah, bilog naman siya, bilog. How, how many grams?
Only six hundred.
Only six hundred?
Yes.
Oh, you see? Sa gantong kaliit lang na twenty-one K, uh, only six hundred gram. Ah, six hundred riyals.
Not six hundred.
Pwede na to, pangpasalubong.
No. Oh, maganda. It's two point five gram, two point four.
Uh, two point five, two point four grams.
Ganda, no?
Ah, six hundred lang to.
Parang, parang bibili ako niyan this coming salary ay
Makukuha pa natin ng magandang discount to.
Oh, dito maraming tawad.
bibili ako, bibili ako.
Ako kabayan, may asawa tatlo Pilipino.
Okay. Yes, uh, ayan, basta si Mister Saud.
<laughs>
Ayan, oh, maganda siya. Round ang ano niya. Ang tawag diyan ay rope.
May tawad pa, ha?
Rope bracelet.
Oh, maraming tawad for kabayan.
<laughs>
Only kabayan.
Uh,
If not kabayan, mafi tawad.
Ah,
Kabayan, maraming tawad.
two point five, ah? two point five grams?
oh.
Oh, two point four.
Ah, two point four grams. Uh, twenty-one carats yan, mga kabayan.
twenty-one karat. Hindi, hindi, hindi twenty-one. twenty-two minus one.
Ah, <laughs> no, this is joke. Uh, twenty-one carats, uh, nagkakahalaga ng six hundred plus, but uh, in a good price, he give a discount also.
Ang galing, no?
Ah. Akala mo, napaka, ano niya, no? Elegant na rin niya pagka naisuot sa atin, ha? Oh, magandang klase. May mga palawit-palawit, babaeng-babaeng tingnan, oh, di ba? Yung isang libo mo, may kwintas ka na, may bracelet ka na. Basta dito, nagpapautang po sila sa Pearl King. Marami pong pagpipilian dito. Yan, mga twenty-one K lahat yan. May mga eighteen K din naman. Yan, eighteen K yan. Kung gusto niyo yung mga hindi masyadong mahal, may mga hikaw din, sing-sing, set na yan. How much that uh, set, Mister Saud? twenty-one K?
هذا nine hundred, eight hundred.
Yes. You see, uh, dito sa mga size na, sa mga di-, display na to, may five hundred, may nine hundred, depende sa taba ng ano.
There is five hundred fifty. Look. five hundred, five hundred fifty. five fifty. five hundred fifty.
Oh, ayan, five hundred fifty, set na, pero manipis lang. Oh, di ba napaka decente lang ang dating, maliit lang.
هذا star style, star.
Oh, five hundred lang yan. And this uh, Infinity,
Different everything for the seven fifty.
oh, seven fifty, Infinity. May kasama ng ano yan, mga pangdalagang anak, yan, pasalubong. Oh, seven fifty, twenty-one K yan.
This one, uh, Mister Saud, uh, ring.
Oh, seven fifty. Yan. Kung magugustuhan niyo, P M na lang po ninyo ako at mag-usap tayo.
Kapal.
seven fifty to.
Yung mga ibang kwintas dyan, basta lahat ng kukunin nyo dito, uh, pwede yung hulugan sa mga singsing.
Itong singsing. Ito sa ada makapal sa singsing.
Lahat ng unit, lahat ng unit po dito pwede rin kumuha ng hulugan. Pwede utang. At mga kwintas, yan. Kayo na lang po mamimili ng mga palawit sa magugustuhan niyo mga kwintas dyan.
Ada makapal na singsing.
Oh, andiyan dyan po yung mga pendant nila.
Is that twenty-one?
Kayo na lang po mamimili.
Ha?
Dito lang po yan sa Villagio Mall. Hanapin niyo si Mister Saud at uh, tayo ay bibigyan niya ng magandang discount para sa magugustuhan ninyong items na ginto.
Ano, ano? Bili Ampaw. But pure. How much the pure? Is ampaw, ha?
Pure two thousand five hundred also. This is this one only eight hundred.
Maganda, maganda yung design nila, oh.
Ah, eight hundred. Basta ampaw, ha? The for uh,
Oh, ayan po si Mister Saud
Maganda.
for solid, for solid, no.
at uh, basta sabihin nila yung pangalan ko, Jits T V
For solid. How much?
Very big look.
Yeah, solid, solid.
thirty-two, yun lang po. At uh, tayo mag-uusap sa presyo na magugustuhan ninyo.
How much?
Cash man yan o installment, bibigyan tayo ng magandang presyo ni Mister Saud.
two thousand five hundred, two thousand four hundred.
Yun lang po. Bye-bye.
Where, where is that big, big?